So may apat na breaker po tayo na surface type lang para demo natin. So meron tayong 15, 20 na ampere, 30 at saka 60. So mag-umpisa po tayo dito sa 15 ampere. So ano ba ang tamang wire para sa breaker na 15 ampere? So ang wire na gagamitin mo dito ay number 14. So ilis na lang natin dito, number 14. Tapos kung sa mm squared ka, 2.0 mm squared. So number 14 ang gamitin mo dito sa 15 ampere. Kasi ang ampacity po sa number 14 ay kamats po sa 15 ampere. So number 14 po ang gagamitin mo na EWG. EWG American Wire Gauge. So ito po ang tamang wire na gagamitin mo sa 15 ampere. Kasi ang ampacity sa 14, 15 ampere. Tapos dito sa 20 ampere na breaker, number 12 ang gagamitin mo na EWG na number 12, tapos 3.5 mm squared. So ang ibig sabihin doon, yung 12 na EWG may ampacity po na 20 ampere. Kaya yun ang match na gagamitin mo na wire na para sa 20 ampere. Tapos dito sa 30 ampere naman, ang gagamitin mo ay number 10 EWG. Tapos 5.5 ang gagamitin mo sa mm square. So pareha lang po ito. So ang 10 EWG, yun din ang ampacity sa 30 ampere na breaker. Kaya yun ang mas nagagamitin. Tapos dito naman sa 60 ampere, number 6 po ang dapat mong gamitin. Number 6 EWG. Tapos sa mm squared, 14 po, 14 mm squared. So, yan po ang dapat gamitin na wire. So, sa 15, 14 EWG, sa 20 ampere, 12 EWG. Sa 30 ampere na 10 EWG nga wire, tapos 60 ampere, number 6 EWG. So, ngayon po, may kasabihan po ang electrical na dapat 80% lang ang gamitin mo sa 15 ampere o 20, 30, 60. So, ilan ba sa 80% na 20 o sa 15 ampere sa 80%, ilan ba? So, ang pwede mong gamitin dito sa 80% na dapat mong gamitin ay 12 ampere lang ang pwede mong gamitin. So, ibig sabihin doon, may limitasyon ka. Hindi ka pwedeng mag 15 ampere. Dapat 12 ampere lang ang gamitin mo. Kasi may 80% ka lang gamitin na may allowance ka doon na 20%. Kasi kung hindi ka mag 80%, eh siyempre, trip ka. Kasi gusto mo pumunta ka sa 15 na total, trip na yun. Kaya dapat 80%, 12 ampere lang ang pwede mong gamitin. So, dito tayo sa 20. Ilan ba? Sa 20 times 80%. 20 times 80%. 16 lang ang pwede mong gamitin. So, ilagay natin para makita. 80%. So, 16 ampere lang ang pwede mong gamitin sa 20 ampere. Tapos, dito naman sa 30 ampere, sa times 80%, so 24 lang ang pwede mong gamitin. So 80%, 24 ampere ang pwede mong gamitin. Tapos sa 60 ampere doon, titingnan natin. So 60 times 80%, 48 lang ang pwede mong gamitin dito. 48, 80%, 48 ampere. Oh, yan. So ngayon, BUDDYFROI, paano namin malaman, sir, kung nag 80% ang breaker namin? So may dalawa pong paraan doon para malaman mo na 80% ka na pala. Una mong gagawin, gagamit ka ng clameter. So yun ang una mong titingnan. Siyempre, pag clameter ka, then umabot ka na sa 12, so hindi ka na pwede magdagdag. Kasi pag gidagdag mo pa yan, hindi mag-trip ka na doon. So wala na. So dapat limit ka na. So kung mangyari yun na patungo ka na doon sa 12 ampere, kaya nga bumawa ka na naman ng ibang branch. Kasi magti-tripping na pagdagdagan mo pa. Saka ito pa, isa pa, sa pangalawa po sa paraan, kapag wala kang clameter, ito po madalas namin ginagamit sa planta, yung hawakan mo ang breaker dito. Yung tinatawag natin, makiramdam ka sa breaker. Ito po, napakahalaga po ang paghahawak sa breaker ng ganito. Kung malalaman mo kung okay ba ang circuit breaker. Saka mayroon may nagsasabi na, sir, hindi maganda maghahawak. Yung maghahawak dito, skilled ka kung nagtatrabaho ka, mag-maintenance ka sa isang planta. Importante na dapat marunong kang humawak sa breaker. Kasi marami pong breaker na dapat mong malaman. Ito, gusto kong ipaalala na bakit napaka-importante na hawakan mo ang breaker.
Kapag ang breaker po umabot sa 80%, umiinit po ang breaker. Ito, paghawakan mo ang breaker within 5 seconds at napapaso yung kamay mo doon, ibig sabihin doon, malapit ang mag-trip ang breaker. Titrip na yon. Pero pag hawak mong ganyan at makakaya sa kamay mo at uminit siya, hindi yon pagtitrip ang breaker. Ibig sabihin doon, hindi ka na pwedeng dumagdag sa breaker na yon kasi mataas na ang load na ginagamit sa breaker. Ito ba ang isa kung bakit napaka-importante na hawakan mo ang isang breaker? Hindi ho sa lahat ng panahon, pag nag-clamp ka, ito experience lang natin na i-share. Sabihin natin 15 ampere ito. Tapos kinam mo, nakakuha ka lang ng 3 ampere. Sabihin natin, hindi mo hinawakan ang breaker. Ngayon, hindi mo alam, naghihiting pala yung breaker. Kasi minsan, pag clamp mo, 3 ampere lang. So, ibig sabihin, okay lang kasi 15 ampere. Pero hindi mo alam, mainit na pala yung breaker. Kaya sa paghawak mo sa breaker, malalaman mo ang breaker, bakit uminit siya tapos 3 ampere lang nakuha ko. Problema doon, pagbuksan mo yun, may naglulus contact doon sa wire sa ilalim. Kaya napaka-importante po na hawakan mo ang isang breaker. Kasi po, pagkatulad ng ganito, nasa planta ka ng maintenance, mas mabilis po ang paghawak sa initiative. Sabihin natin ito, nagtatakbo lahat ang mga breaker. Kasi ang breaker sa planta po, napakarami na hindi mo na mabilang kung ilan. Tapos, initiative sa mga ginagawa namin sa maintenance, hinahawakan namin ng ganyan ang mga breaker. Kapag ang breaker hindi mainit, stable po lahat. Maganda po ang takbo doon. Kaya kapag mainit na, kailangan kukunan mo ng amperahe kung tama ba yung load na pumasok sa isang breaker. So, ayan po. Napaka-importante, dalawa, kung wala kang clamp meter, gagamit ka dito na hawakan mo ang isang breaker dito para malaman mo kung 80%. Sa 80% po, pag hawak mo ganyan at hindi pa napapaso yung kamay mo at uminit na siya, ibig sabihin nun, gumagamit ng mataas na load. So patungo na sa 80%, so hindi ka na pwede magdagdag. Pag napaso na ang kamay mo sa 5 seconds, malapit ang mag-trip ang breakers. Kaya doon mo madetect na mataas na load aside sa paggagamit sa clamp meter. So, dito tayo mag-umpisa ngayon sa 15. Sir BUDDYFROI, saan ba madalas ginagamit ang 15 ampere? Ito po, ideal na ginagamit sa ilaw po ang 15 ampere. Saka marami pong nagtatanong sa channel natin, Sir BUDDYFROI, ilan ba ang kayang ilaw sa 15 ampere? So, ang gagawin natin, balik tayo sa basic formula natin. So, dito ko na lang ilagay sa center ang formula natin. So, sa basic lang tayo gagamit ng formula natin. So, meron tayong power na P, V na volts, at saka I yung current natin.
So, dito tayo sa P, ang power, pag hanapin mo ang power ng ganyan, i-times mo lang sa baba yung voltage at saka yung current dito na ampere. Pag volts naman ang gusto mong hanapin, ganyan, nakaganyan po. So, power divide I. Kung I naman ang hanapin mo, so P divide B. So, doon mo makikita. So, dito tayo mag-umpisa. Ilan ba ang pwedeng gamitin sa ilaw sa 15 ampere? So, dito tayo mag-umpisa. So, sa watts tayo, kasi gusto natin malaman kung ilan ba ang maximum na watts dito sa 15 ampere. So, P times BI. So, P equals B times I ampere. So, meron po tayong B. So, yung B natin, ideal voltage na gagamitin natin, 230 volts ang gagamitin natin. Sa iba, 220. Sa atin, ideal natin, 230 volts. 230. Tapos, times natin sa I. So, ilan ba ang I natin? So, ang I natin, 15 ampere. Times sa 15 ampere. So, ang lalabas doon is 3,450 po ang watts sa power. Tapos, pag i-times mo ito sa 80%, ang lalabas po doon is 2,760 watts. So, ito po ang max na gagamitin mo sa, kasi naka 80% na. So, dito mo ngayon malalaman, 2,760 watts. Ibig sabihin po, lahat po ng ilaw mo sa bahay, i-add mo lahat, yun ang magsisilbi mo ngayon na ito, dito ka magbabase sa 2,760. So, ipagpalagay natin, gumamit ka ng, so i-full max natin ang gamit. Sabihin natin, 100 watts ang gamit mo sa bahay. So, ilan ba ang pwedeng gamitin sa 100 watts? So, sa 100 watts na gagamitin mo, i-divide mo lang yung, i-divide natin yung 2,760. So, i-divide mo sa 100 watts na gamit. So, ilan ba ang mangyari ngayon? So, 2,760 divide 100 watts. Ipagpalagay natin na 100 watts ang ginamit mo na bulb. So, ang total doon is 27.6 ang lumabas na total. So, ibig sabihin doon, 27 pieces po sa 100 watts ang pwede mong gamitin. So, beyond doon, hindi ka na pwede magdagdag. So, 27 ra. So, ibig sabihin doon, sa 2,760, 27 pieces po na 100 watts ang pwede mong gamitin. Pero ito, gusto ko na lang i-share na kasi marami nagtatanong, "Sir, ang gamit ko sa bahay is 20 pieces, tapos 20 watts ang bulb." So, sabihin natin, ito, sample na natin, 20. 20 pieces times mo sa 20 watts. So, ibig sabihin doon, Meron kang 400 watts. So ipagpalagay natin, ilan bang ampere sa 400 watts? So makikita naman natin yung P, yung I, sabihin natin I ang hinanap kasi ampere ang gusto natin dito. So yung P, divide mo sa B, so power. So yung 400 itong watts, i-divide mo sa 230 ideal voltage natin. Ang lalabas doon, so calculate tayo. So 400 divide 230. So meron po siyang 1.7. So 1.7 ampere. Yan, ayan. Oh. Ngayon, isipin mo, 1.7 ampere sa 20 pieces na 20 watts na LED bulb na ginamit mo sa bahay. Isipin mo, 1.7 lang ang total load. Tapos, ang pwede mong gamitin is 12 ampere. So, yan, makikita mo, 1.7 lang. So, kayang-kaya. So, ito, sample lang natin na 20 pieces na bulb na 20 watts. So, ibig sabihin, kayang-kaya kasi 1.7 lang ang max na total niya. Tapos, ang kaya mong gamitin is 12 ampere. So, yan po ang pagko-compute natin sa 15 ampere. Pero kung 100 watts ka, yung pinakita natin kanina, 27 pieces. Pero mataas na yun kasi kahit nga sa 20 ampere, 20 watts lang na bulb, malakas na ilaw na. So, titingnan mo, 1.7. So, ayan po, makikita nyo. So, basta, lagi mo lang tandaan yung 2,760 watts, yun ang max load na gagamitin mo sa 80%. So, ngayon po, dito tayo sa 20 na breaker. Kasi dito madalas tinatanong, Sir Buddyfroi, ilan ba ang pwedeng gamitin sa 20 ampere na breaker? So, i-erase ba natin to? I-erase muna natin. So dito ba tayo? So, dito na lang natin para maganda. So, dito natin ilagay yung P. Para lagi natin makita P, B, I. Yan. So, dito tayo sa 12, sa 20. So, 20 tayo, 20 ampere. So, B times 1. So, 230 times 20 ampere equals. So, total doon is 4,600. 4,600. 4,600. Then, tapos, i-times natin sa 80% times 80%. So, ang lalabas doon is 3,680.
Watts. So, dito mo ngayon makikita na ito po ang max load na gagamitin. Saan ba madalas ginagamit ang 20? Ito po yung sa distribution sa outlet ginagamit. So, may max load na 3,680 watts ang pwede mong magamit. So, lahat ng appliances mo na dadaan po sa branch na ganito sa tapping mo doon mo itotal mo. Ito yun ang max na sa 80%, 3,680 watts. Itotal mo lahat yung mga appliances na ginagamit mo, doon mo malalaman na hanggang dito lang ang pwede mong gamitin na 3,680 watts. So ngayon, sabihin natin kasi sa 20 ampere na breaker, sa 80%, 16 ampere lang. So ilan outlet, sir, ang pwede natin gamitin? So ito ang gagawin. Madalas po na pinaka-safety na paraan sa 60 ampere to 16 ampere. Ang gagawin natin dyan, i-divide mo lang dito sa 10. Kasi sinabi natin 10 pieces lang pinaka-safety. So ano bang mangyayari doon sa 16 ampere? Sa 10 outlet, ilan ba ang estimated doon? So sa bawat 10 outlet doon, meron po siyang 1.6 ampere na kaya niyang gamitin doon sa 10 breaker. Ito estimated lang sa bawat isa doon. Pero hindi ibig sabihin na yung 1.6 yun lang gagamitin. Pwede yun gumamit ng mataas. Pinakita lang natin na 1.6 ang estimated. Kasi ang design sa 20 ampere kasi, yung outlet na ginagamit po sa outlet sa master bedroom, dining room, living room, yung sa TV, electric fan, charger sa cellphone, yun ang magandang gamitin doon. Pero pag sinabi natin, sir, ginamit ako ng oven, heater, ay hindi na pwede kasi 5,000 watts na yun. Pag umabot ka sa 5,000 watts, wala na. Hindi na kakaya sa breaker. Kaya nga may branch. Kaya ang gagamitin mo doon, iba na, 30 ampere ka na. Kasi mataas po ang load doon sa oven, mga heater na gamit, lalo na sa mga washing machine. Kaya po nakaseparate. Kaya itong ginamit na 20, sa basics lang na ginagamit natin sa bahay. Yung mga sa TV, sa kwarto, sa living room, dining room, sa garage, ito lang sa 20 ampere. So dito na naman tayo. So nagawa na ba natin na ito minimum na pinaka-safety pong gamitin mo is 10 pieces po sa 20 ampere. So estimated yun sa bawat isa na may 1.6 yung makakaya. Pero hindi ibig sabihin doon na 1.6 lang, may mag-exist naman doon kung gagamit doon. So dito tayo na naman sa 30 ampere natin sa So, ilan ba ang kayang maximum dito na gagamitin niya? So, ganun pa rin yung P, B times I. So, 230 times 30 ampere. Kasi 30 ampere na tayo. So, ang lalabas doon, 6,900. 900. Times mo sa 80%. So, ang lalabas doon is 5,000. So, estimated ang gagamitin mo ito, 5,000 to 520 watts. So, dito mo malalaman yung maximum na load. So, yung sinabi ko na, sir, paano yung oven ang ginamit ko? O yung sa heater na 5,000. So, dito ka pwedeng gumamit sa 30 kasi 5,520 watts ang pwede niyang gamitin. Kaya nga doon, ang mga matataas na load, may sarili talagang branch. Hindi mo pwedeng isali dito sa ganito lang na naka-minimum lang sa mga 1.6 na estimated. Pero kung mataas na nga load, dapat iseparate mo na may branch. So, ngayon po, makikita naman dito na ito po yung max load na ginagamit natin na 5,000 to 520. Kung 30 ampere, ang maliit ang bahay mo at gumamit ka ng isang 30 ampere, estimated yun sa 5,520 ang pwede mo lang gamitin. So, beyond excess dyan, wala na, trip ka. Kasi 30 ang estimated sa maximum dyan. So, ngayon po, dito tayo sa 60. Ito, madalas ito tinatanong, gusto ko na lang i-share ang ideal natin. So, gusto ko nang i-erase kasi 60 ampere tayo. So, saan ba ang 60 madalas natin gamitin? So, gusto ko na rin i-share po dito sa 60 ampere. Ito, based on my experience na lang i-share ko dito. Marami pong idea ang paggagawa po sa 60 ampere. Pero ito ang atin, sa atin lang na based on experience tayo na ano yun. So, ito po. Ito gusto ko i-share. 60 ampere na breaker, ilan ba ang pwedeng mag-branch sa 60 ampere? So ito po gusto ko ipakita. So 60 ampere. Sabihin natin, sir, 60 ampere na breaker, ilan bang branch ang pwedeng gamitin, sir, sa 60 ampere na branch? So based sa ating idea po na kanya-kanya ng mga idea sa electrician eh. So dito po sa atin, sinabi na natin na 20%, dapat 80% lang ang pwede mong gamitin. So ibig sabihin doon na pwede kang gumamit ng ito 20 ampere plus 20 ampere plus 20 ampere plus 15. So ibig sabihin doon, pag i-add mo, apat na breaker ang pwede mong gamitin sa 60 ampere. So sabihin natin 20, 60 plus 75 Ampere po ang total dyan. Ngayon sabihin natin, BUDDYFROI, baka mag-overload sir dahil 75 ang total tapos 60 ampere lang. Alam nyo ang computation natin, dapat 80% lang. Kaya sa 80% sa 75 times natin ito sa 80% lang ang gamitin. Ang lalabas po na total load is 60 ampere. Ayan. So tamang-tama po yun na ang 60 ampere na breaker katumbas doon sa apat na breaker na 20, 20, 60 plus 15, 75 times sa 80%. So based on 80% tayo. So 60 ampere ang pwede mong gamitin. Ngayon ang tanong, Sir BUDDYFROI, di ba sir 60? Sa 60 sa 80%, di ba magkano yun? 48 lang. So sa times natin to sa 80%. 80%, di ba ang result doon sir is 48 ampere lang. So paano po yung mangyari yun? Alam nyo, pinakita ko kanina sa inyo, sabihin natin, 15 ampere. Hindi ibig sabihin pag 15 ampere, nasa 15 ampere ang load, o sabihin natin nasa 12 ba? Hindi po sir. Nakita nyo naman kanina, kinumpute natin yun. Sa 15 ampere, ang nagamit lang niya doon sa 20 na ilan is 1.7 na ampere. So ibig sabihin, may natitirang mataas pa doon. Ito, base computation lang natin sa 80%. Ang total na 80%, ito po ang mangyayari. Yung 20, 20 plus 1, 75. So, 60 ampere. Ito po, idea ko lang ito. Depende na po sa inyo kung gusto nyo gayahin. Pero based on 80% po ang ginamit natin. Kaya nga, pagdating doon sa 30 ampere tayo, subukan ko na lang. So, ito ha, 60 ampere, 20, 20 plus 17. So, pwede kang gumamit ng apat na breaker. Sa 80%, yun ang tama dahil 60 ang resulta dito. Subukan natin, doon tayo sa 30 ampere. Kung gusto natin ilagay. Kasi more on ginagamit natin yung 30 ampere. 30 ampere. Ilan ba sa branch ang kaya niyang gamitin? So, based sa 80%, so meron lang siyang 16 ampere na pwede niyang gamitin. Oh, dito pala. 24, 24. 24 ampere. Oh, yan. So sabihin natin, sir, gumamit tayo ng 20 na breaker. Tapos, i-add mo 15 ampere. So, ilan ba? So, 35 ampere ang total dyan sa 20 plus 15 na. Sabihin natin, nag-branch ka ng 30 sa 15 at 20. So, times mo ito sa 80%.
So, times natin, 35 times 80%. So, meron lang siyang 28. So, ibig sabihin doon, ampere. Kayang-kaya pong gamitin doon sa 30 ampere based on the 80%. Kasi hindi naman talaga na magtutotal load. Sabihin natin sa 20 ampere na breaker, hindi naman maging full load talaga ang gamit dyan. O dito sa ilaw na 15 ampere. Minsan nga, 2 to 3 ampere lang. Kaya, magandang gamitin ito, 30 ampere sa dalawa pong na 20 plus 15 ampere. Pero depende po ito sa gamit. Ito based on 80%. Kasi hindi naman talaga total load. Pag sinabing 20, hindi naman total maximum load talaga ang ginagamit doon. Minsan 5 lang, 10. Kasi depende po sa gamit. Kaya nga, nag-adjust po tayo kung ilan ba talaga ang pwede mong gamitin sa bahay. Kaya nga, maraming nagsasabi, sir, maliit lang bahay ko. Kaya maliit rin ang breaker. Hindi po sir, depende po sa appliances na ginamit nyo. Maliit nga ang bahay mo, pero ang dami mong appliances, wala rin. Kaya kahit maliit ang bahay mo, marami kang appliances, pwede kang gumamit doon ng 60 ampere. So mga Lodi, sana po nakatulong po ang demo natin. Na po sa inyo po kung gusto nyong gayahin po yung brand sa competition natin. So hanggang sa muli mga Lodi.